Paano binago ni Duterte ang Pilipinas? Dahil maraming interesado sa epekto ng kanyang pamumuno. Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, paano nga ba binago ni Rodrigo Duterte ang Pilipinas? Simulan natin sa pinakamainit na topic. Giyera kontra droga, milyon-milyong sumuko, libo ang naaresto. Isa sa pinakakontrobersyal na kampanya sa kasaysayan, ang Giyera Kontra Droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isang kampanya laban sa ilegal na droga sa Pilipinas na inilunsad noong twenty sixteen. Layunin nitong sugpuin ang paggamit at pagbebenta ng droga sa pamamagitan ng agresibong operasyon ng pulisya at mga ahensyang nagpapatupad ng batas. Mga pangunahing aspeto ng kampanya. Oplan Tokhang. Pinuntahan ng mga pulis ang mga hinihinalang gumagamit at nagtutulak ng droga upang hikayatin silang sumuko. Oplan Double Barrel, kasabay ng Tokhang, nagsagawa rin ng mas agresibong operasyon laban sa malalaking drug syndicates. Extrajudicial Killings, E J Ks. Isa sa mga kontrobersyal na aspeto ng kampanya ay ang libu-libong napatay, kabilang ang mga hinihinalang gumagamit at nagtutulak ng droga. Pagtaas ng kapangyarihan ng P N P at P D E A. Pinahusay ang kanilang mga operasyon sa droga na may ilan pang isinailalim sa military-style enforcement. Pagpopondo sa rehabilitation centers, bagamat mas nabigyan ng pansin ang mga operasyon ng pulisya, nagkaroon din ng mga rehabilitation programs para sa mga sumukong drug users. Mga epekto. Pagbaba ng krimen. May mga ulat na bumaba ang street crimes sa ilang lugar, ngunit hindi malinaw kung ito ay direktang dulot ng kampanya. Maraming napatay. Tinatayang nasa six thousand thirty thousand katao ang nasawi, kabilang ang ilang inosenteng sibilyan. Kritikal na reaksyon mula sa lokal at pandaigdigang grupo, pinuna ito ng mga human rights organizations, U N at I C C dahil sa umano'y paglabag sa karapatang pantao. Investigasyon ng International Criminal Court, I C C. Sinisiyasat ng I C C ang posibleng krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng kampanya. Sa kabila ng kontrobersya, nanatiling popular si Duterte sa maraming Pilipino, lalo na sa mga sumusuporta sa kanyang matapang na estilo ng pamamahala. Ngunit patuloy ding may mga panawagan para sa hustisya sa mga napatay sa kampanyang ito. Noong administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, itinaas niya ang sahod ng mga pulis at sundalo bilang bahagi ng kanyang pangako na suportahan ang uniformed personnel. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ni Duterte na gawing mas motibado ang pulis at militar, lalo na sa paglaban sa krimen, droga at insurhensya.
Ito pa ang ilan sa mga nagawa ng dating Pangulong Rodrigo Duterte: Build, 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 L R T Extension, Skyway, at napakaraming kalsada at tulay. Libreng edukasyon, state universities at colleges, libre na ang tuition, libreng gamot at serbisyo, pinalakas ang malasakit centers para sa mahihirap. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte din ang nag-utos ng pagpapasara at rehabilitasyon ng Boracay noong twenty eighteen dahil sa matinding problema sa polusyon at hindi tamang waste management. Matapos ang rehabilitasyon, muling binuksan ang Boracay na may mas mahigpit na regulasyon sa turismo, kabilang ang limitadong bilang ng mga bisita at bawal na paggamit ng single-use plastic. Philippine Sea Stance, diplomasya o tapang? Maraming debate pero may sariling diskarte si Duterte. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking ambag ni Duterte sa bansang Pilipinas? Comment down below. C S T K channel, subscribe, follow, pakipusuan at pakishare ng video. Salamat sa inyong suporta. Hanggang sa susunod na video.